Hello po, mga amigo, amiga. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? <laughs> Ito po si Tita Emy, muling mag-share sa kanyang tinapos na ginanchilyo. Ayan po, sana po yung aking mga nilalapag ay magustuhan po ninyo. Sabihin nyo lang po sa akin kung meron tayong babaguhin o meron po kayong gustong ipagawa. At tatry po ni Tita Emy sa abot ng kanyang makakaya ay kanyang gagawin. Ayan po. Meron po akong i-share sa inyo. Ito po, meron na naman tayong bagong uh, center table o anuman po ang inyong magugustuhan kung saan po man ninyo ilalagay. Pwede po siyang patungan ng flower vase o anuman pong bagay na ipapatong nyo sa ibabaw. Ayan, pwede rin po siyang maging placemat kung sakali uh, marami-rami po ang inyong magagawa. Pwede po natin siyang gawing placemat kasi yung size po niya para rin po sa, sa placemat. Ito po siya. Ayan. Ayan po ang ginawa ni Tita Emy design. Sana po yung magustuhan po ninyo ang design ni Tita Emy. Ayan po. Ayan po ang design ni Tita Emy. Ayan. Lagyan ko po ng, ng, ng puti, ng blanco po sana sasabihin ko. Lagyan po ng puti at nilagyan ko ulit po ng green. Ayan. Yan po ang pinaka-edging niya. Yung itong green na po na to, ang kanyang pinaka-edging. Ayan po. Yan po ang edging niya. Ayan. Yan po green ang kanyang edging. Ayan po. Sana po'y magustuhan ninyo. Ayan, mga kapinoy-Pinay. Sana po'y <laughs> magustuhan ninyo ang ating mga inilalapag. Pero po mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay, muli po akong magpapasalamat sa inyo. At sana po'y patuloy niyo po akong subaybayan sa aking pong mga manonood, sa aking pong mga subscriber. Subscribe na po kayo, yung mga hindi pa nakasubscribe para updated po kayo sa mga inilalapag ni Tita Emy. Bueno po, maraming pong salamat mga Kapinoy-Pinay at mga amigo, amiga. Thank you, thank you, thank you very much po. Bye-bye po. I love you and I love you all.